Noong nagdaang Huwebes, nabigyan tayo ng pagkakataon na talakayin ang reklamo ng isang pamilya mula sa San Jose City, Nueva Ecija na namatayan ng isang ilaw ng tahanan dahil sa umano'y kapabayaan ng mga doktor at nurse nito. Namatay si Linlin Abaygar at ang sanggol na kanyang pinagbubuntis dahil huli na umano nang sabihin ng ospital na hindi pala nila kayang magsagawa ng cesarean delivery. Marami nang nawalan dugo sa pasyente at hirap ng huminga nang palipit ng uh, palipatin siya sa ibang ospital sa Cabanatuan City. Habang patungo sa Cabanatuan, may mga nakalimutan pa umanong gamit gaya ng dextrose at oxygen sa ambulansya. Kaya bumalik pa ulit ang sasakyan sa San Jose General Hospital para kunin ang mga gamit. Habang nasa daan, binawian ng buhay si Linlin at idineklarang dead on arrival sa Doctor Paulino Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan. Una na nagbigay ng pahayag si Doctor Joseph Navalio, ang chief ng San Jose General Hospital, at sinabing iniimbestigahan na nila ang reklamo at tiniyak na may mananagot sakaling mapatunayang nagkaroon ng kapabayaan ang mga medical staff nito. Nangako rin si Mayor Kokoy Salvador ng San Jose City, Nueva Ecija ng tulong para umusad ang reklamo. At ang update naman kaugnay sa reklamong ito, umaksyon na rin ang pamahalaan ng uh, panlalawigan ng Nueva Ecija. Iniutos ni uh, Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali na magsagawa ang uh, provincial government ng investigasyon kaugnay sa insidente. Para bigyan tayo ng dagdag na detalye, makasama natin si Attorney Alejandro Abesamis, ang Provincial Administrator ng Nueva Ecija. Magandang uh, umaga, Attorney Abesamis. Si Jigo